Eto ang pruweba, panoorin nyo.
Asaan? Asaan?
Eto.
Kuya, pare.
Kuya! Nako!
Kuya, sandali dito ka lang, huwag ka umalis.
Nako, eksakto.
Ayan, kuya, kuya, pa, ah, kaya, tanggalin, tanggalin mo yung maskara mo nga.
Ha? Tanggalin mo nga. Maskara, halika, tanggalin mo.
Tanggalin mo yung maskara mo muna.
Tanggalin, ayun, gwapo na.
Yan, gwapo naman pala eh.
Uy, naku na.
Ano tong klase ng chicharon mo?
Mm.
Meron kang chicharon na ganito.
Tirong baboy.
Tsaka,
Ito, balat. Ito, laman.
ito laman.
Ah.
Magkano ang isa nito? Isang balot?
fifty-five.
fifty-five. Magkano to kung tatawaran?
fifty.
fifty pwede sa fifty?
Eto, magkano to? Kung tatawaran.
thirty.
Ha, thirty? Uy.
thirty. Anthony, ganito yan. Kaya kahinarang namin. Kasi gusto namin sabihin sa iyo na papakyawin na namin yan!
Mm. Ay, nako! Papakyawin yan lahat.
Papakyawin na namin yan. Anthony, okay ba sa iyo yon?
Mm.
Okay po.
Okay, Anthony.
Mm.
Nabilang mo na lahat kung ilan.
Yes po.
Ah, magkano lahat yung chicharon mo?
two thousand.
two thousand pesos!
Totang peso.
Eto na, bibigyan kita ng one thousand, two thousand pesos!
Talaga naman sineswerte.
Anthony, pinakyaw na namin yan. At hindi lang yan.
Mm. Ano?
Hindi lang yan.
Ano pa?
Si Bellie may sorpresa pa sa'yo. Akin na yan, chicharon.
Ay, oo nga. Nako, nagpadala ng pakimkim si Ninong at dahil dyan, si Sir, bibigyan kitang five hundred!
Anong five hundred?
Aray ko.
Hindi, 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 Anthony. Niloloko ka niyan.
Ah, thousand.
one thousand yan.
Sige.
Maraming salamat po sa mga katulad niyang tao. Sana marami pa siyang matulungan na katulad namin.
Magandang araw sa'yo, kuya. Huwag mo kami sa... <laughs> Ilayo mo yung kutsilyo, kuya. Nakakatakot ka eh. Kuya, dito ka, dito ka, dito kuya.
Nako.
Ano pangalan mo, kuya?
Mm.
Danny,
Danny. Kuya Danny.
Danny.
Pwede ko ba matikman yung pakwan? Magkano po ang isang ganyang slice ng pakwan?
twenty,
twenty pesos?
Mm.
Yung pinya ho, magkano ang isang slice?
ten out,
Magkano po?
Sampo?
Sampu.
Sampo. Okay. Yung isang buong pinya, pag hilawa, pag isang buong pinya, magkano yon?
twenty-five,
twenty-five.
twenty-five pesos. Yun. So,
Eh, yung isang buong ganito, isang buong uh, bilog ng pakwan.
pakwan,
two fifty po.
two fifty.
two fifty.
Mm.
Nandito kami para sabihin sa inyo na papakyawin na namin yan! Hey!
Papakyawin na namin yan.
Oh, di ba?
Nak.
Oh. Magkano lahat ang nakwenta mo? Takpan natin, baka pumasok ang mga masasamang loob. Okay.
How much? How much?
one thousand five hundred thirty.
Dahil sinabi yung one thousand five hundred thirty, bibigyan kita ng two thousand pesos!
Ay! Wow! Nako, napakaswerte.
two thousand pesos, Kuya Danny, para sa iyo yan.
Swerte mo, Mang.
May bibigay ka pa, di ba?
Nako, ako may bibigay?
Meron pang pinadala si Ninong.
Ay, oo nga pala, nako, pasensya ka na, Mang Danny. Nagbigay sa akin si Ninong, nako.
Oh, bukod sa two thousand,
Bukod sa two thousand, bibigyan kita ng five hundred! Ah.
hoy, anong five hundred sinasabi mo?
Ah, bakit?
isang libo yan, one thousand yan, pakimkim yan.
Nako, palakpakan natin si Mang Danny.
Maraming maraming salamat po, Ninong Manny.
Ayan, si Manong!
Nako, Manong!
Manong! Manong, kamusta po?
Nako! Nako, eksakto. Dito ako, gigit na ako.
Manong, dyan ka. Okay, Manong!
Mm, gigit na ako. Mm.
Saan ho kayo galing?
Sa Bacoor, galing ako.
Bacoor?
Bacoor?
Bacoor.
Magkano ho ang trapal na ito? Ito po sa gilid ng mga jeep ho ito.
Ayan, oh.
Ito ho ba yon?
Oh.
Pagsisirit ka raw.
Magkano ho ang benta nyo dyan?
Mm.
one thirty na lang isang pares.
one thirty. Ito naman ho pambalot sa manobela na to.
Ganon din ang presyo.
Magkano naman ho ito ho?
Ganon din ang presyo.
one hundred thirty? Pero pareho ang presyo.
Ah.
Kaya ho kami naparito.
Ha!
Dahil sasabihin ho namin sa iyo na, papakyawin na namin yan!
<laughs> Ah. Papakyawin na namin to. Mm.
Yan! Manong, magkano po ang kwenta niyo lahat?
Magkano, Ma'am Federico?
one nine fifty.
Ang galing.
one thousand nine hundred fifty!
one nine fifty. Ay, nako.
Okay.
At, ay, eto na.
Hoy, huwag kang mag-ano-ano dyan.
<laughs> Hindi, eto na.
Bigay mo na.
Ma'am Federico, dahil one nine fifty, oh, bibigyan na kita ng dalawang libo. Oh.
two thousand pesos para kay Mang Federico para hindi na po kayo umikot-ikot.
two thousand pesos. Nak.
Dahil po masipag kayo, meron pa pong pinadala si Ninong na pakimkim.
Ah. Mm.
Dahil si Ninong natin yan eh.
Ah.
Siyempre may pakimkim na one thousand pesos.
Ay, nako, talaga swerte nga naman.
Maraming maraming po salamat, Ninong, at natulungan mo ako pagtitinda ko.
Nako. Ay, nako, Barangay Balong Bato, San Juan, thank you very much.
Yes!
Mm.
Abangan nyo kami sa susunod na Sabado. Baka malay ninyo, dyan naman kami mamamakyaw.
Aha. Ah.
Dahil sabi nga ni Ninong,